Magandang gabi mga kaguro. Andito kami ngayon mga kaguro sa plaza ng Escalante City. So dito po kami mga kaguro ngayon. Ayan o. Nanonood kami sa fountain. Ayan. So kung makikita ninyo mga kaguro, ayan po ang fountain ng plaza nila mga kaguro. Oh. Ayan. Ayan. So ayan po yung sa may highway. Ayan po. Dumadaan yung mga sasakyan. Dito naman sa looban, meron diyang upuan sa mga mga magde-date. Dito naman po ay meron naman po silang ano, palaruan para sa mga bata. Ayan. And then doon naman po banda roon ay kainan. Yung kakain, yung mga nagutom po ay pwede diyang kumain. At doon din po sa may pla- sa may labas, sa kabilang way, kabila ng highway, meron din pong kainan. So meron din po ditong kainan. Ayan po mga kaguro. At makikita natin dito yung malaking parang ball. Ayan. Napakaganda mga kaguro. Hmm. Habang nandyan yung mga tao namamasyal, naglilibang. Ayan. So maraming namamasyal mga kaguro. Ayan po. Ayan po, napakaganda. Hmm. So namamasyal kami dito mga kaguro. Galing kami nag-swimming kanina. And then pagdating namin mga magsi-six na ng gabi. And then dahil wala po kaming, uh, galing kami nag-swimming, wala kami pagkain sa bahay dahil dinala na namin lahat dun sa, uh, sa pinagswimingan namin. So ang ginawa namin ay nag-decide kami pupunta dito mga kaguro sa bayan para mamasyal na rin at dito na rin maghapunan. So ayan po mga kaguro, ayan po. So nandun sila baby, Chili, si Ate Edna, uh, yun si Nora, si Ate Edna.
Hayag raman.